Taga saan po kayo? Mm. Sige po. Ito po, ah, ay. Apo, ito po ah, para sa anak niyo po, mga pamasko po namin. Ito po, ito po. Six. Ito. Ito, ito sa'yo, be, oh. Ah, Merry Christmas! What's up, guys? Another day, another ride. So, ngayong araw pala guys, uh, ngayon na natin sisimulan ipamigay ang mga regalo natin. Ito pa, ito nga pala yun guys. Uh, ipamimigay natin ito dito sa mga mapipili naming bata habang kami ay nagra-ride. So, nandito pala tayo ngayon guys sa tindahan. Pasensya na kung medyo magulo kasi uh, nag-aayos kami ng mga stocks namin. Bali, ang gagamitin pala namin ngayon guys ay itong A D V one sixty. Uh, magpe-prepare lang kami guys at uh, aayusin namin, hanapan namin ng mga lalagyan to para mapagkasya namin siya doon sa A D V. Then, mag-start na tayo ng uh, gift giving. Bali, yung mga laman pala nito guys, uh, makikita nyo din sa previous vlog natin na mga damit siya guys. Itong mga damit natin na mga paninda, yung mga sobra, yung mga stock natin na uh, hindi naman nabibili, imbis na naka, uh, naka-stock lang dyan, ipamigay na lang natin. Kumbaga maliit na tulong, uh, kahit papaano ay makapagpasaya tayo ng mga bata ngayong Pasko. So yun guys, uh, asikasuhin muna namin yung mga regalo, then mag-a-update ako sa inyo, sa, sa inyo guys mamaya after po namin mag-asikaso.
A few years later.
Yun guys, uh, na-prepare na namin. So dito lang namin siya nilagay yung mga pangregalo natin. Pinagkasya natin dito at meron din dito sa ating top box. Yan, tsaka sa compartment natin meron din. Sakto, ma medyo malilim na, wala nang init.
At Sabado ngayon, uh, sigurado ako maraming mga, mga batang nakatambay sa tabing kalsada. So guys, uh, pipiliin lang namin yung bibigyan namin, yung sa tingin namin ay deserve na mabigyan ng mga bagong damit. Di naman lahat, kasi kung lahat guys ay mauubos agad ito. Dapat uh, dun lang sa mga uh, nangangailangan talaga, sa tingin namin nangangailangan. So yun guys, hinihintay ko na lang si Missus kasi may customer pa sa tindahan. Then after nun, uh, mag-start na kaming mamigay. So yun guys. Uh, okay na to. Para kaming si Santa Claus nito. <laughs> Sige guys, mag-update ako pag uh, paalis na kami.
Two thousand years later.
Guys, uh, paalis na kami ni Missus Uh, then mag-start na kami mamigay para makarami na. Uy, ang ganda naman nito. Wrap F one fifty. So yan si Missus <laughs> Ang ating butihing Missus
Ano ba mangyayari?
Ha? Hanap tayo ng mga maswerteng mga bata. Okay na? Let's go!
Ay, saan po na kami dito sa
Ah, ah. Bali guys, mag-start pala kami dun sa unahan na banda kasi dun yung mga maraming mga bata eh. Marami kami napapansin ng mga batang naglalakad. Yung mga, alam mo yun, yung mga batang naglalakad lang papuntang school. Yun yung mga target namin na bigyan para para naman matuwa ang mga mabibigyan namin sa kahit papaanong regalo na maibibigay. Daming mga turista ngayon dito guys sa Coron. Peak season kasi. So, ayos tong trip nila eh. Mag A T V. A T V. So yun. Sana marami tayong makitang mga batang nasa tabing kalsada para maabutan natin.
Ito kaya? Parang matanda na to eh. Ay, hindi na to sakop ng age bracket namin <laughs> guys. Parang pabente na.
Sa, sa may ano lang baga, sa may Santa Monica.
Pero magtingin din tayo dito. May mga bata dito eh. Dito oh.
Santa Monica.
Wala kasi, wala rin masyadong mga bata dito. Uy, ang ingay naman ito. Wala pa tayong nakikita guys. Bilis-bilisan natin para may maabutan tayong mga tumatambay na bata.
Kaya lang
Hmm. So, talasan natin ang mga mata natin para kung may makita tayong mga possible na pwede nating bigyan, mabigyan na natin. Wala pa tayong nabibigyan ah. Sino kaya? Sino kaya ang first kid na mabibigyan natin? Ito kaya, Nay? Yung mga yan, oh. No? Ano, Nay? Diba? Ito guys, may mukhang meron na tayong mabibigyan. Tanong muna natin. Hello, be. Tara. Te, eh, mga ilang taon na yan, te, mga bata? Mga ilang taon na? Ha? Ah, ah. Anim. Lapit po kayo dito, bigyan po namin sila ng mga regalo, mga damit. Meron po kami dito mga pangregalo. Sige po, te. Para ano, Pasko ngayon. Ito po maliit. Ilang, ilang taon na po? Apat? Meron ba tayo dyan ay four years old? Babae? Taga saan po kayo?
Taga dyan po sa ano?
Mm. Sige po. Ito po, ah, ay.
Nag-ano po kasi kami?
Apo, ito po, ah, para sa anak niyo po, mga pamasko po namin. Ito po, ito po.
Ito po ano, mag
Six. Ito. Ito, ito sa'yo, be, oh. Ah, Merry Christmas. Eh, sa inyo, ito, ito, ilang taon na po ito?
Ito po sa ano, eight na po, pa nine.
Eight? Wait lang, eight to nine. Ito, oh. Ah, so, ayan.
Yung isa?
Yung isa po.
Hindi, old lang.
Ilang taon na po yung ano?
twelve na po yan siya.
twelve. Kahit mga ano na, medyo maliit kasi siya. Ito, sige, ito, ito ga. Oh, Merry Christmas ha. Nag-aaral, nag-aaral po yung mga bata. Ayun po. Mag-aral kayo mabuti ha. Sige, Merry Christmas. Hmm. May pang ano na kayo, uh, susuotin. Mga damit po yan. Sige po. <laughs> So yun guys. Ah, nakapamigay na tayo. Marami-rami na agad yun. Parang mga lima. Ang sarap sa feeling. Diba? So, hanap pa tayo ng hanap pa tayo ng mabibigyan natin guys ng mga regalo. Diba? Ang ang sarap sa pakiramdam guys, yung ngiti na makikita mo sa mga bata na masaya sila na may regalo silang natanggap. Yun lang ang gawin natin, mabilisan lang para hindi na tayo abutin ng dilim sa uh, pamimigay natin. Kumbaga, nakakatulong tayo sa kapwa natin. Di ba guys? Ang sarap sa pakiramdam. Ito oh, may bata oh. May babae no. Ito, Nay? Ano, Nay? Sige. So ito, ito guys, try natin. Hello po. Ay. Ah, magtatanong lang po kami, ilang taon na po yung ano, yung bata? Ito pong anak niyo. Isa. Ay, ano po, nagbibigay po kasi kami ng regalo damit po sa ano sa mga bata. Nag-aaral pa po 'yan? Ay, sige, maganda po. Ilang taon na po? Anim. Pambaba. Ito, oh, ito, be, oh. Merry Christmas. Ah, ilang taon? Ay, twelve. Saan ka nag-aaral? Ah, aral kayo mabuti ha. Oh, ito, Merry Christmas. Mga damit yan, pwede niyong suotin sa, ano, sa, sa Pasko. Ito na lang kay baby kasi wala kaming pang one year old. Ito, uh, pwede siya sa dalawa hanggang tatlo. Pwede niyo na pong suotin. Merry Christmas po. Ingat po kayo. Ah.
So yun guys, nakailan na tayo? Ah, sige lang, dire-diretso lang tayo guys para ah, mapaubos na natin to agad yung mga... Feeling ko guys, dapat siguro sa susunod magsasakyan na lang kami para mas marami kaming mailagay at maipamigay. Kasi nakamotor lang kami guys eh. Limited lang yung mga damit at saka, ay ito. Ito mga bata. Ito. Oy! Wag! Dito kayo. Ah, ilang taon ka na? Eight. Yung kasama mo. Dito kayo. Ano, may regalo kami sa inyo. Ibibigay kaming regalo sa inyo. Damit. Il- nag-aral ka pa? Ah, sige. Grade two? Mag-aral kayo na mabuti ha. Ilang taon ka na? Eight ito. Ah, regalo. Tsaka ito. Yan. Merry Christmas sa inyo ha. Magpakabait kayo ha. Wag, wag kayo mangbasa ng bata ha. Ah, sige. Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. <laughs> Hmm. So yun guys, ang grabing sarap sa pakiramdam talaga. Ah, nakaka-overwhelm yung mga reaksyon ng mga bata pag nabibigyan sila ng regalo. So maghanap pa tayo ngayon guys ng mga deserving na mga bata. So unahan pa. Meron pa ba tayong maaabutan dito? Meron pa ba dito, Nay? Meron pa ba dito? So yun guys, sana maibigay natin ito habang hindi pa tayo low bat. Pero kung sakali, i-charge natin. Tsaka sana maliwanag pa. Sana may makita tayo. Nasa Balulo na ba tayo? Balulo na ba tayo? Wala pa. Lagpas na? Meron pa kaya dito? Bilisan muna natin konti guys. Para baka maabutan pa natin habang may konting liwanag pa. Dito ata meron.
Bigyan natin. Ga, ilang taon ka na? May bibigay kami sa inyo regalo. Ito ah. Tara. Ilang, di ko alam eh. Parang mga tatlo na. Ay, hello po. Bibigay lang po kami ng pamasko sa mga bata po. <laughs>
A few years later.
Lang. Ilang taon ka na, be? Ilang taon ka na? Five years old daw siya. Uh, eh, yung kapatid mo? Tatlong taon. Sige. Nag-aaral ba kayo? Nag-aaral ka? Mag-aaral ka lang mabuti, ha? Ah. May regalo kami sa inyo. Pamasko, damit, para may susuotin ka sa Pasko, ha? So, ito, be, uh, ito yung sa pambabae sa'yo to, yung pink. Tapos ito yung sa kanya. Sige. Hap- Merry Christmas! <laughs> Sige pa. <laughs> So yun guys, hanap tayo ng mga pwede pa natin mabigyan. Sana may maabutan pa tayo. Kasi after namin dito guys, eh, uuwi na tayo para makapagpahinga naman. So yun, ilang percent na lang kaya ang ating battery. Sana may makita pa tayo. Ito. Ay, mas matanda pa sa akin. <laughs> So yun, hanap tayo. Ito oh, yung mga nagbebenta. Ito oh. Ito.
Ito kaya, ten years old na siguro to. Hello, ga. Ilang taon na kayo? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? eleven? Insakto. Nag-aral ka pa? Ikaw? eleven din? Ah, sige, may ibibigay kami sa inyo regalo. Mga pa-, ah, maagang pamasko sa inyo. Basta maging mabuting bata lang kayo ha. Mag-aral kayo na mabuti. <laughs> Ah. So ito, ito. Yan. Ah. Merry Christmas. Aral na mabuti ha. Sige. Ingat kayo. So guys, yun. Ma nakarami-rami na rin tayo ng nabigyan. Ah, konti na lang yung mga natira dito. Sakto rin dahil medyo padilim na. At ah, medyo pagod na rin kami. Si- ah, siguro yung mga mga natira dito, ibigay, eh, dagdag na lang namin sa susunod na gift giving namin. Pero yun guys, ah, worth it talaga kahit napagod, kahit na, alam mo yun guys, ang sarap sa feeling ng nagbibigay ka. Lalo na ngayon guys, ah, magpapasko. Ano ba naman yung mag-share tayo ng kung ano lang yung kaya natin, kung ano lang yung bukal sa loob nating ibigay. 'Di ba guys? At kahit naman sa maliit na bagay guys, basta maka makapagpasaya tayo, eh, malaking bagay na rin yun. Wala namang maliit o malaking bagay sa pagpapasaya ng mga tao. So yun guys, ah, na marami na rin kaming naibigay. Siguro diretso uwi na kami. Kung may madaanan kami na pwedeng bigyan, is bibigyan na lang din namin guys.